Mga kaagri, oh, spray na naman saging. So Dithane, saka yung insecticide, saka yung ating Fast Grow. So yan palagi ang maintenance. Ngayon tag-ulan, lalong-lalo na ngayon tag-ulan. Talagang every 10 days yung spray. So bawas tayo ng abono, ito yung ginagamit palagi nila. So hindi mawawala yan yung ating Fast Grow, yun, oh. So available to mga kaagri dito sa ating page at saka sa Shopee. So yun yung nagiging buhay natin sa lalong-lalo na ngayong tag-init. Tag-ulan, tag-init, tag-ulan yung ating fast grow. So yun yung nagiging sandata para tataas yung resistensya ng ating mga saging. Kagandahan nito mga kaagri ay systemic siya at saka humic acid, growth hormone at saka yung sticker, napaka-importante kahit na ganito. Umaambon-ambon, hindi tayo matatakot kasi talagang kakapit kahit sa dahon ng gabi ay kakapit yung fast grow na yan. So panatag ka. Yung dami kasing uod pagka ganito. Siyempre yung punggos, may punggos protectant tayo, yung Dithane ang ginagamit natin. So yung insecticide, yung mga cypermethrin lang yung ginagamit natin. Cypermethrin. So importante hindi mawawala itong ating fast grow. Ayun mga kaagri. Ito yung interval natin ngayong tag-ulan. So kahit na umambon-ambon, ayun no, yung panahon, hindi tayo matatakot kasi may sticker naman yung ating foliar. So 10 days interval na tayo ngayon. Grabe yung ulan na naman. So nagsawa na yung init. Ulan. Kahit nung panahon ng tag-init, foliar pa rin yung ating inasahan. So ito, nakasurvive. Ngayon tag-ulan, mas lalo. Para mas tataas yung kanyang immune system. So kasama na yung mga insecticide, fungicide. Kasi protection yun mga kaagri. Lalong-lalo na sa saging na lakatan. So kita natin yung dahon mga kaagri, oh, protektado talaga. So tiyagaan lang talaga pagka ganito kasi yung talbos niya kakainin ng uod pagka hindi mo inisprehan ng insecticide. So, siyempre, hindi mo naman maasahan na nakagatan na. So may mga fungus protectant tayong ginagamit. Yung Dithane, yung ginagamit lang natin. Ganun lang mga kaagri yung mga ginagamit nating chemicals. Hindi ganun ka high-tech. Ang importante lang talaga ay regular yung ating pag-i-spray, pagbigay protection, lalong-lalo na sa mga dahon niya kasi malapit na itong magbunga. Sa dahon kasi tayo nagbibis, hindi sa katawan. So kahit gaano kalaki pa yung katawan ng saging mo, pagka hindi maganda yung dahon, hina yung bunga. Pero kung kahit hindi ganun kalaki yung katawan, basta maganda yung dahon, malusog yung bunga. So yun yung mga teknik natin mga kaagri dito sa paglalakatan. Yun nga, sinasabi ng iba ay talagang mahirap ang lakatan. Oo, mahirap pagka hindi natin gamay kung ano yung ating mga gagawin. Pag nahuli tayo konti, atakihin ng sakit, atakihin ng insekto. Kasi ang sakit nito mga kaagri, itong lakatan ay transmitted. So maaring dalhin ng mga kagat ng insekto, maaring dalhin ng insekto, galing dun sa may sakit, papunta dun sa walang sakit. So mabilis siyang mahawa. So ayun, at tiyagaan lang sa pag-i-spray. Kaya yung ating pulyar mga kaagri, yun yung talagang nakakatuwang. Katuwang. Ayan o, yung dahon niya dulo, oh, nahuli tayo ng konti. Pero okay lang yan. Pero ang importante, maagapan ka agad. Kumukulimlim mga kaagri, pero nag-spray tayo. Bakit? Walang wash out yung ating pulyar kasi nga systemic siya at saka yung may sticker. So kahit sa dahon ng gabi ay kakapit siya. So papakita natin yan sa sunod na video natin mga kaagri, kung bakit hindi tayo matatakot, bakit nag-spray tayo ng umuulan or may ambon-ambon. Basta once na napunta na sa dahon, kita mo, ayan o, sticky na siya. Sticky na siya mga kaagri, hindi na yan basta-basta ma-wash out. Ayan, papansin mo sa dahon niya. Sticky na yan, hindi na yan basta-basta ma-wash out. Sa next video ko, papakita ko kung bakit nag-i-spray tayo kahit ganitong, ayan oh, makulimlim. So dahil yan sa panatag tayo sa ating fast grow, fast grow na pulyar. Kasi nga sa sticker, papakita ko sa next video ko kung gaano siya kapit sa dahon ng gabi. So gabi yung isasampol natin, hindi dito sa saging kasi yung gabi mas mahirap kapitan ng tubig o hindi nababasa. So ayun mga kaagri, at pinapakita ko lang kung ano yung mga ginagawa natin pag tag-ulan na naman, kasi nung nakaraan tag-init, puro patubig tayo. Ngayon grabe yung insekto pagka ganito tag-ulan, hangin, at saka sobra sa tubig. So yun, tuloy-tuloy lang natin ito mga kaagri, makakasurvive din hanggang magbunga. So ang dami nating pagdadaanan pagka tayo naglalakatan, pero yun, marami rin tayong adjustment na ginagawa. So ganun lang mga kaagri, ganun lang yung ating mga ginagawa palagi. Hindi natin may plano tayo pero naiiba dahil dun sa adjustment na ating gagawin. Depende kasi yun sa panahon. So ngayon nakikita natin na grabe talaga yung uod pagkatagulan. So yun, ginagawa natin.
In advance natin yung pag-i-spray. Imbis na 14 days, ginawa natin 10 days. Kung minsan nga 7 days kasi depende dun sa ating nakikita. Kasi kung napapansin natin, yung dahon talagang attractive siya. Attractive siya sa uod. So, depinsaan natin kaagad na hindi masira yung kanyang talbos. Kasi malapit na siya. Yung dahon na yon kailangan na nating alagaan kasi yun na yung mga permanent dahon niya na magbibigay bitamina doon sa bunga or paglulutuan ng mga bitamina, mga kinukuhang nutrients galing sa ating mga pataba, sa ating foliar, at saka sa ating mga natural na nutrients. So doon sa dahon na yon na magsusupply doon sa bunga. So itong sa baba, wala pa itong problema. Itong mga baba na to. Pero yung doon na sa taas kasi yun yung ating protektahan, yung mga sa taas na. Kasi yun na yung magiging supply ng ating bunga pagdating ng magbubunga na. So 2 months na lang kasi ito, magbubunga na ito mga kaagri. So depensa. Todo depensa tayo sa mga insekto. So yun mga kaagri. At update ko to palagi itong area na to kasi na-update ko naman na yung iba. Yung iba nagbubunga na, nag-umpisa na magbunga. So itong area na to, itong high density na to, update ko to sa inyo kung ano yung magiging resulta. So tiyagaan lang talaga, depensa sa mga posibleng kalamidad at saka mga insekto na dadapo sa ating tanim na lakatan. So next video ko, papakita ko kung gaano kahalaga yung sticker sa pulyar natin. Lalong lalo na ngayong tag-ulan. So ayun oh, kumukulimlim yung langit, nag-i-spray tayo. Kasi nga may nakikita talaga ako mga kaagri na ang daming uod. Yun ang nagagawa ng monitoring, nakikita mo kaagad. Huwag mo nang patagalin yun. Kasi posibleng mahuli ka, masisira yung dahon ng talbos. So yun, magandang magandang araw mga kaagri. Tuloy lang ang laban sa farming.